Ayan, magandang magandang gabi po mga besh dyan. Ayan, dito naman tayo mga besh. Kakain na po tayo ulit ng hapunan. Hapunan gabi na po. Uh, mag seven p m na po mga besh. Kaya ayan, dito na po tayo. Kumakain na po tayo. Ito yung ating pagkain kanin din, tilapia. Ayan. Ayan ang ulam natin. Ayan, let's go eat mga besh. At ayan, namimiss ko na rin po yung tilapia nga sinabawan. At may talbos ng kamote. Ayan, let's go. Sarap pa rin ihigop ng mainit kahit mainit po ang panahon. Ay, pumabis ko talbos ng kamote. Sabi lang ako masyado sa init. Kaya yun, okay lang. Sa trabaho natin, ito na sa initan, hindi na lang yan. Sa init mga besh. May kain na kain. Ay, ay, ay. Ayan, hanggang dito na lang po ating video mga besh. Bye!